Na po kami. At pupunta kami sa...
Meron.
Pipitas kami ng ubas. Let's go!
May dragon fruit din sila.
Let's go! Let's go!
Let's go.
Okay. <laughs> Naka-video na yun, no?
Bababa na eh, no? Okay ka?
Bawi, bawi. <laughs> Pakakat! Pupuntahan na. Kay Ramos pala ito eh. <laughs>
Ayun, dali oh. Ayun oh, may dali.
Ah, let's go.
Dito daw ba?
Hindi, sa ano niyo si Sir? Kung saan siya?
Ayun si
Ay, ayun na pala, layo na.
Tayo. Wala ko
Ma, ba't di mo iniwan yan, ma? Ba't ito cellphone ko na ano? Kunyari ako hindi dinig. Ne! Sabi niya, ne!
Me. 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 Ah, pupuntahan namin, ah, mag-pick kami ng <laughs>
Parang malungkot naman.
pipitas kami ng mga pipitas kami ng mga ubas. Oh. Sige.
Parang maganda ng mga halaman, oh. Sabi ko, no? Ang ganda, ano?
Hmm? Ano?
Yan nga, yung ganyan pala lang. Ay, na ano yan ng bagyo, kaya hindi siya gaano, ano. Hindi siya gaano madahon. Ay, nasa dulo lang yung ano.
Medyo wala siyang mga bunga-bunga. <laughs> Ay, medyo walang mga bunga-bunga. Kasi parang katatapos lang ng bagyo. <laughs> Ano? Matanglawin! <laughs>
Yan nga, ay.
si, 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 si Kuya Kim.
Teka lang eh.
Ito na pa. Oh. Ah, pipitas na tayo. <laughs> Ito na. Ito na pala ang pipitasin. Libre lang.
Totoo nga kakatay. Parang sa iba maraming bunga. Wala namang bunga.
Siguro bunga. Ano po? Ah, gusto niyo po bang papaya ulam natin mamayang lunch?
Pwede yata humingi.
Pwede na hingi tayo.
Kasi timo yung ano. Oo, nalanta na.
Ihingi tayo, lagyan natin ng ano, manok. Hingi na rin tayo ng manok.
Tinola.
<laughs>
<laughs> Ay.
Ano?
Ano, kuha tayo papaya.
Ayan oh. Pwede ata mama no? Baka meron.
May sili, oh.
May manok na.
Siling labuyo.
Oh, hingi tayo sili ayun oh. Ay, oh, tingnan mo na to. Nasasayang lang yung sili. Ay, may manok na pala, Pastor, dyan eh.
Kaya
<laughs> Kasi sumusunod di pa yung pag-aral mo dapat yung Isa pa.
Tamis.
Ito. Ay, ito maganda oh.
Lasa asukal.
Eto na.
Galing na ako dun, punta na kayo.
Ay, di ko alam nakita. Ay, nakasapatos na rin po.
Hindi, matigas naman. Doon sa may tabi. Na ano daw na bagyo.
Nabag, ah, okay. Nabagyo. Mm.
Kumbaga na ano, na, nabutilaw.
Nabagyo na ano.
Kumbaga sa sinaing na ano, yung na-overcook.
Na, nahilaw. Nahilaw to.
Same lang sa
Basta po <laughs> hindi ako kumuha.
Parang hindi totoo.
<laughs> Sir,
<laughs>
Ito daw yung epekto ng hinog.
Pero,
sir, hindi siya pumitas, ah. <laughs>
pinag...
Hindi.
<laughs>
Pag pumili kayo ng hinog, anong lasa?
Eva, asan si Eva? Sabi nang bawal kumuha. Pwede nyo kainin ang lahat ng prutas.
<laughs>
Maliban dito. Ay, wait lang.
Yung hilaw na lang kainin mo.
Ano pong gagawin natin? Pipitas po ba talaga or...
Oh, kaya nga.
Eh, bente lang po dala kong pera.
Kaya lang iba ang lasa eh.
Eh, iba po ba?
Ay, may free taste?
Hindi masarap.
<laughs>
Ha?
Na, hindi na siya ano yung
Hindi na siya. Ano I-ano natin.
Hindi, piliin na lang yung pinakaano. Ah, na ano siya?
naulanan daw na bagyo.
Hindi masarap.
Lugi daw lahat sila.
Lahat.
Lugi daw ang nalugi raw sila kasi lahat na ano.
Titikman ko pa lang po. Hindi pa ako nag ano, di-decide. Titikman ko lang yung lasa.
Ganun nga, di ba? Pa ganun.
<laughs> Hindi makain ni Pai, sabi ni Pai ko.
Babay ka, baga.
Sabi ni Pai. Sabi ni Pai, gumano siya.
Hindi naman daw siya pumitas eh.
Pasimple, tapos nung nalasa niya, <laughs> parang sising-sisi siya sa nakain niya.
Akin na kasi siya.
Magpicture na kayo. Ang dami-dami sana, kaya lang na ano. Yung
Hindi, hindi na nila tumay.
Hindi na mabeb.
Nasisira na.
parang ano na lang, aesthetic. Gusto na lang nila doon.
Tsaka bili ka ng ano, ng Rebisco.
Sabi, sabi mo nga, anemic yung green. Pero sa picture parang hindi naman ano.
Guys, mga binagyo kasi ito eh.
Yung
Ay, ayo sa picture sa'yo. Alam mo ano, green grapes lang. Di ba may grapes na green?
Ayan po. Kaya lang, dahil binagyo, medyo iba yung lasa.
Pag green, parehas lang.
Pag green. Lugi.
May ano siya, oh, may mga sira, oh. Naulanan.
Dami pa naman. Dito po kami sa La Union.
Blueberry namin, eyesight, saka sa kidney. Ma'am, try nyo itong grapes namin, good for heart.
Ito dito.
Opo, ma'am. Hindi po sasakitan tiyan nyo dyan kahit hindi pa po kayo kumain kasi ha, parang herbal po siya.
Mm.
Try daw natin grape juice.
Mami, ikaw, mami. Ay, nakatikim na po ba kayo?
Anong ano, lasa? Grapes?
Sayang, no? Kainis kayo. Dali na. Wala kang may picture.
Trinay nyo? Pastora, trinay mo? Masarap? Anong lasa? Anong flavor? Grapes. Ay, grapes ba?
Matamis yan kasi
Grapes ba? Ano, ba't hindi kayo pumitas?
Inumin natin seventeen percent.
Ayan po.
Ah,
Patikimin mo si
hindi pa po siya concentrated, sir. Ano pa lang po
Go! Five, four, three, two, one. Wala nang free ah. Okay. Ah.
Ay, mag-picture tayo isa lahat kaya.
Sige, apo.
Uy, tara mag-picture tayo isa.
Blueberry, sir. Try mo rin yung blueberry.
This is our first and last destination.
Oy, isama niyo muna ang asawa ko.
Ay, ikaw pa nga rin tuloy.
Pwede namang pa-picture.
Ay, si sir pala.
Promo kami sa sir sa white. Pagka naka-avail kayo ng twelve bottle, sir, may libre kayo ng dalawang bote, sir. twelve bottle po, may libreng dalawang bote.
Oh, sa amin na lang yung libre.
Po lahat, bibilangin po natin lahat. Yung pag naka-avail tayo ng twelve bottle, dalawang bote libre nyo, panginom nyo mamaya, ma'am, sir.
Hindi siya ano? Ma Matab.
Pangunahan ni Joseph, no?
Hindi talaga.
Sige, isigaw mo. Hindi ko sila sa'yo.
Mag-e-end na ako. Hindi ano?
Ngayon,
Medyo
Game one. One, two, three.
Bala ka dyan.
Pumaano ko ni R J. Ma- Ma-question ako naman.
Okay na.
Diba?
Ubas na maganda ngayon. Iba yung lasa. Iba na yung lasa, no? Maasim. Anong masasabi niyo sa ano na pinuntahan natin? Ito na yun.
<laughs> Uwi na tayo.
Tara na, let's go home na. Let's go na. Ay, yung hindi kasi, hindi kasi, si ano ang namili nun eh. Si YouTube mismo. Pero babaguhin ko yun. Siya mismo ang namili. Kasi pagka kung ano yung title mo, tapos ano, siya namimili ng maganda. Naku, o di sabihin napili ko eh. Di maganda.
Papaya tsaka manok. Pwede ba pre-taste yung manok? <laughs> Kaya
Ito na lang. Kasi kailangan natin ng manok na naman.
Dali.
Mailap siya, mailap.
Yung bandang huli yung ano no, yung pinakama. Free taste din. Free taste din daw po.
<laughs> Ako na lang. Wala, ma. So wala tayong nakuhang grapes kasi binagyo sila.
Pero may nakagat ka.
Nakagat tayo. Hindi rin ganun ka ano. So next na tayo, alis na tayo. Saan? <laughs> Wait lang. <laughs> Wala kaming grapes na nakuha, pero meron kaming papayang nakuha. Ayan na. Okay. Bye-bye na. Alis na kami.